Hello guys, bali mag-update muna tayo dito sa Stramsync. Bali nag-deposit po ako dito ng twenty-five U S D. Katapos nag-withdraw ulit ako ng five hundred. Yung pala, yung pala ang kailangan dito, kapag mag-withdraw kayo, five hundred U S D lang muna yung i-withdraw nyo. Para ang mabayaran nyo ay twenty-five U S D lang. Kasi yung sa akin two seven na, kaya kailangan ko mag-upgrade ng plan forty-five. Kung five hundred U S D lang yung withdraw nyo, ito dapat yung babayaran nyo, twenty-five lang yun, twenty-five U S D. Yung sa akin kasi malaki na kasi yung na-withdraw ko, kaya kailangan ko mag-upgrade. Bali ito ang kailangan ko, forty-five U S D. Kasi kulang-kulang na din na three K, wala na dito pumasok. Oh. Kulang-kulang na three K ng withdraw ko eh. Kaya ang papasok sa plan, forty-five dapat. Kung hindi ako withdraw nun, dito twenty-five U S D. Tapos ito po yung status ng withdraw ko. Yung tatlong five hundred ko pending. Tapos yung pan, yung na yung na-withdraw kong one two, ito po nangyari. Pending siya, tapos unverify kasi may nakalagay na verify. Yun dapat ang i-upgrade ko. Kapag ma-upgrade to, forty-five U S D, lahat na to. Lahat itong pending na to mag-, magiging successful tsaka verified na siya. Kaya kung magwi-withdraw kayo, siguraduhin nyo yung unang withdraw nyo is five hundred U S D lang. Para ang babayaran nyo, twenty-five U S D lang. Tulad nito, kung i-verify ko yon, ito ang mangyayari. Tapos pupunta ka dito sa forty-five U S D, confirm. Dapat mag-withdraw kayo, siguraduhin nyo five hundred yung withdraw nyo. Lahat lang yun, five hundred, wala nang iba. Sa lang.
Yung sa akin dito, dito ako pinili debit. Kasi ang debit dito, itong address, copy nyo lang. Kasi ang debit dito maganda kasi may GCash. Pero kailangan nyo dito, mag-register muna kayo. Kailangan nyo ng I D, tsaka face verification. Tapos may email kayo dito ilalagay. Tulad niyan, proceed. Back muna natin, palitan natin ng B N B. B N B. Tapos proceed. Enter mo yung wallet doon na kinapi mo. Paste. Proceed. Ito yung option. My card, my bank transfer, my e-wallet. Yung e-wallet, GCash, tsaka coins dot P H. Pag GCash nyo, ano mangyayari? Ito. Ang nakalagay kasi dito, pupunta kayo sa bills, tapos hanapin yung piso. Piso. Nasa bills yun, piso. Tapos ilagay nyo doon yung, meron to dito reference number dito side. Tapos yung pangalawa, yung name niya, piso. Kasi send nyo na lang. Tapos pag may send nyo na, itong proceed to payment, halimbawa ganyan. Yan o. Ito piso. Nasa bills yan. Kasi pag nilagay nyo yung next, automatic ito magiging complete. Ito yung remit number tsaka yung pangalan. Baka naman pag-subscribe. Thank you.